Kuya Alamid!
Nag-ano po ako, naghintay ng...
Naghintay, naghintay siya ng grasya. <laughs> Ang pogi guys sa personal. Mm-mm.
Pangalawa mo na.
<laughs> So, shout out ka dun sa mga kalusi.
Shout out mga kalusi.
Hi guys. Hi.
Pero
<laughs> Hi lang. Hi guys, ayun for today's video guys. Nandito ako ngayon sa harap ng aming bakery at kasama ko si Kuya. Anong pangalan mo nga Kuya?
Yo, parang Jason T V. Jason.
Jason. Ayan si Kuya Jason at si Kuya Alamid.
Nag-ano po ako, naghintay ng...
Naghintay, naghintay siya ng grasya. <laughs> Ayan guys.
Ayun, mga ka-Angie natin dyan.
Uh, ayan na. Hmm. Ang pogi guys sa personal. Mm-mm.
Pangalawa mo na.
<laughs>
Marami na akong utang sa iyo.
Ayan guys, at si Kuya Noli nandoon sa loob. Uh, wala. Wala kaming ginagawa dito kundi ano. Kundi nag, ano lang.
May kasama pala tayong vlogger.
<laughs> Bakit wala ba?
Kanina pa, nagpa-snack.
At ayan si Kuya Vince. Kuya Vince! <laughs>
Si Kuya Vince. Kuya Vince?
Ay, hindi nag-zoom. Hi.
Suplado sa personal mo.
Hmm?
Suplado sa personal.
Suplado. So, <laughs> sa personal.
Mm. Aman siya. Hmm.
Hindi, joke lang mga ka-Angie. Uh.
So, ayan.
Nandito, uh, kung napapansin niyo po, bakit sila nandito? Si Kuya Vince, si Kuya Jason, si Kuya James na pula. Hindi ko alam, alamid ba o ano? Basta si Kuya Joseph. <laughs> Ano eh.
Amo?
At si Tatay, ayan.
Tatay Kalusi.
Siya kasi.
So, Tatay Kalusi. So, ngayon pa lang, ngayon pa lang, basta yan
Anong kalusi?
Eh, sila nagbin, nagbunyag sa akin yan.
yung ano. Yung channel niya.
<laughs>
Channel ko daw eh.
Shout out ka sa mga kalusi.
uh,
Ha?
Shout out ka sa mga kalusi.
so, shout out ka dun sa mga kalusi.
Shout out mga kalusi.
Ay, yung dimple tay.
Yung di ba daw tayo?
Tay.
Wag na yun, wag na.
<laughs>
Ayan, Kanji, ngayon pa lang kinocongrats kita.
Ah.
Ano yan, magwa one million to. <laughs> Nagip si tatay eh. Nagip.
Ang gimata yan si Kuya Noli. Ayan. Hi.
Hello.
<laughs> Ayan guys.
Eh, million viewers. Nagpa-snack na sa amin kanina. Di namin alam, vlogger pala.
<laughs>
Pa, pabasta-basta ka lang. <laughs>
Para na-vlog ako sa sasabihin ko ah. So ayan guys, ah, uh, kaya nandito sila guys kasi lilipat na kasi kami ng ano ng pwesto.
Bakit?
Dito lang naman sa ano sa ha harap harapan. Ayan. Pasensya na guys, hindi ako masyado marunong mag ano, magsalita ng Tagalog.
Mag? Tagalog?
Fluent kasi ako guys sa English. <laughs>
Ano, sana all. Sana all.
Ayan guys, ah, nandito sila kasi tutulong po sila paglipat ng mga gamit namin dito sa kabila.
Sana all. So bali po, yun, to, yun po talaga yung agency namin kapag ka may maglilipat na bakery, kami yung taga, ano,
<laughs>
Yun po talaga yung trabaho namin.
Ayun guys. At ayun, salamat sa kanila at kay Kuya Nolly, Kuya Nolly Vlog kasi nag-ano sila.
Mm. On call. Mm. On call.
Nung isang araw kasi pumunta sila dito guys.
Mm. Mm.
Nag-vlog din. Tapos sabi ni Kuya Nolly kung oo, hindi pala.
Sila lang, sila lang. Hindi mo na kasama niya. Huwag mo kasama dyan.
<laughs> Nagagalit guys. <laughs> Ayan, at sabi daw po nila, tawag dito, sabi ni Kuya Nolly, ah, kung kailangan daw po namin ng tulong, sila na lang daw po yung
Mm. Sa ano, nine one one.
<laughs> sila na lang yung mag-ano, mag maglilipat ng mga gamit namin.
<laughs> Tawag lang, tawag. Sorry.
Ayan, at salamat sa kanila guys. Ayan, at mamaya abangan ninyo yung ano, malulubot ako.
Mm. Ilang ano?
Kuya.
Ilang percent?
twenty ata, twenty.
Ah, hindi pa yan.
Oh, andyan na si Kuya Vince daw.
Ayan po, may good news po ako. Malapit na po matapos yung ni-export ko.
Ganda ng ano, ganda ng update.
<laughs> Ang ganda ng update.
Um, abangan po, premiere bukas.
Anong oras?
Akala ko mamaya.
Ah, five A M premiere. Abot pa yung mga alas sais gumising, abot pa. Lagpas to isang oras eh.
<laughs>
At yung ano, yung nung pumunta siya doon sa bato, ah, parang wala lang. Pero po, iba yung ganda niya sa pili.
Sana all.
Ah, mm.
Iba pala, kuya. Eh, kasi wala akong mga kasama dun mga magaganda din eh.
Um, ayun, nasulo, nasulo.
Nasulo ako ngayon.
Mm. Hindi, maganda, maganda si Angie.
Hmm.
Mm.
Wala kasi yung ano, yung mga <laughs> angel.
May barya ka dyan?
Wala yung, yung mga angel, si Bicolana, si Rika, Rika one, ay Rika two, tsaka si
Sabagay yung, ginawa, yung dalawa na yun. Oo. Hindi, ay, gan ah, ganito na lang. Huwag nang Rika Rika to. Rika Rika na lang.
Rika Rika.
<laughs> Rika Rika. Oh, Rika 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 Rika.
<laughs> Ay, Rika. Nga parang Makarena, Makarena. <laughs>
Diba? Ang kulit lang.
Ayun guys, wala kaming ano dito, kundi kulitan lang to guys. Ayun.
Nagpapahintay maggabi.
At sana makal- makakolab ko din si ano, Kuya Alamid sa hindi yung ano, parang may meron tayong content na magkasama na
Kulap na baga. Ah.
Ito matindi oh.
na tayo lang.
Bakit mag-asawa?
Ah, ito matindi oh.
<laughs> Ano yun?
Ah.
<laughs>
Vlog.
Ay, ta- ay tayo daw mga kaluse. <laughs>
May save pala yung video yan.
Guys, ang ano, ang kukulit nila guys.
Oo. Ah, ano? Ang sarap sa pakiramdam na dati pinapanood ko lang siya sa mga live.
Ano? Ako din. Oo.
Ngayon, magkasama ka na kami sa isang isang screen at may pula sa taas.
Yeah. <laughs> Ayun guys.
<laughs> Na may
Guys, comment kayo guys kung anong pwede namin gawin ni Kuya Alamid.
mm.
Para, pero for the content lang naman guys. So, ayun, ah, uh, ano?
Para may naisip na ako. Jollibee libre mo.
<laughs> Bakit mo yung maglilibre? Hindi ka pa nga ano, hindi ka pa nga nakaka, tawag dito? Yun sa challenge namin doon sa bato eh.
Oo.
Hindi pa siya nakaka...
Ay ano na lang.
May consequence kasi yun guys.
Ay, oo nga pala. Ay, oo nga pala.
Oh, ano? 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 <laughs>
Nga pala.
Ayan guys.
Natatakot kasi ko sa mga consequence, consequence na yan. Pag bagong sahod lang.
Bakit?
<laughs>
<laughs> Bago sahod.
Alam niyo naman.
Ay, sumahod ka na ba sa channel mo?
<laughs> Ano?
Oo. Matagal na.
Mayaman ako ngayon.
Mayaman ka na!
<laughs> Eh, joke lang, joke lang.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Dito na tayo.
Seryoso, sumahod ka na.
Sumasahod na.
Um, wow, guys, congrats!
Oo man tayo yung po tayo.
Sa sa support sa support po yun ng ano ng mga solid kay Kuya Noli, no?
Mga viewers natin.
So, kaya lang naman kami nagaganon, <laughs> nagaganon.
Ayun, guys, may parcel tayo, guys.
Laptop. Laptop. Yan na po yung laptop niya.
May parcel.
Kuya, may bayad.
Mayo.
Oh, ay, ganun na po.
Mamaya na. Mm.
Ayan, shout out po sa ano, sa delivery.
Delivery. Delivery rider.
<laughs> Kuya. Ayan. Thank you po. Ito guys, oh, may nagpadala sa atin guys.
Laptop.
Laptop.
Laptop? Hindi.
Oo, laptop yan.
Sangkalan. <laughs>
<laughs> Ayan oh.
Sangkalan. Okay, babasahin natin.
Uy, wag mo. Ay, ano ko yun? <laughs> uh, uh, privacy.
Mm.
Ayun. So, guys, ayun, maraming salamat po sa nagpadala nito sa akin.
Ilang minuto na? Seven minutes.
Eh. Wala po siyang pangalan. Ay, shout out.
Ah, eh sana all.
Mm.
Ah, baka dumating na din yung order ko, ano na, hamba, hamba yung kinakabitan ng pintuan.
Ano naman? <laughs> Ano hamba?
<laughs>
<laughs> Ayun guys, ang kulit.
Hamba.
Kanina. Eh, kanina wala ka naman sinasalita.
Eh, nagbablog ka ba kanina?
Tahimik ka lang kanina eh. Eh, hindi. <laughs>
<laughs> Siyempre pag nagbablog, dapat <laughs> pag ano, pag nag-on yung camera, ah, pabilisan na yan ang utak.
No. Ah, lumalabas yung kadaldal. Yeah!
Ah, walasan na, ano na yan, patalasan. Mm, ilang minuto.
Hmm. Baka guys, kung ano naman mga comment niyo dyan, guys.
Ayaw nga pala, dun sa, may, <laughs> kayo ah, kung sino-sino na lang.
Ano? <laughs> Kung sino-sino na, na nakikita ko din yung mga, oh?
<laughs> Uh, bagay daw tayo. Mm. Bagay nga ba?
<laughs>
<laughs> Oo.
Ayan guys, kung ano yung, baka may mabasa naman kami guys.
Tap, tapos ano, yung uh, mag-collab daw tayo.
Ano?
Ano naman, napakalayo niya eh.
Oo guys.
Mm-hmm. Pili.
Pero gusto ko puntahan yung ano nila, yung tawag dito, yung sa lake, oo.
Yung lake. Pwede. Pwede.
Kasi maganda doon ma-experience yung bangka, di ba?
Kaso walang katig yun.
Katig, anong katig? Katig?
Yung katig, oh.
Ah, yeah.
Walang, yung, yung ano, sa lake po kasi, bangka lang talaga.
Paano kuya kapag halimbawa walang katig tapos pag uma ay wala naman alon doon, ano?
Sasakay lang naman tayo, problema na nila yun.
<laughs>
Po-problemahin na nga natin kung, pa, kung baka mataob, tapos problemahin natin yung umandar, ba?
Ano pa naman? Ayan guys, wala.
Ang ganda dun.
<laughs> Oo nga, ang ganda.
Mas maganda doon, ano, kasama si Chinchin.
Oo, maganda din si Chinchin eh.
Kasi, oo.
Shoutout kay Chinchin.
Kasi si Chinchin kasi mismo taga Bato.
Oo, magaling siya doon sa ano.
Mismo taga Bato yun. Uy, si Kuya Noli, oh. Uy, Kuya Noli.
Ay, si Kuya Noli pala yan.
Hi. Ay, ikaw ba yan?
Duman si ano eh.
Ay, si Kuya
Sino?
Piolo.
Piolo Pascual.
<laughs>
Amo baga.
Mm.
Ayan guys, wala.
Oo, so, ano lang talaga yung right timing. Malay mo, bukas o sa makalawa.
Mm, pero guys, ano, napakasaya ng fiesta doon sa kanila.
Mm.
Gusto ko bumalik.
Ayun.
Ayaw ko na umalis. Lalo doon sa sayawan.
Next year. Next year.
<laughs> Sa sayawan.
Masaya ba yun? Ano siya, parang walang gana eh. Parang walang gana. Tapos nung pauwi na, ayaw na umalis. <laughs>
<laughs> Ayaw ko na umalis.
Hindi, wala, wala.
Ano?
Wala akong gana-gana nun. <laughs>
<laughs> Grabe ko naman.
Hindi ka na sumasayaw doon eh.
Para linabas ko yung ano ko doon.
Wala. Mm, wala.
Hmm.
Hindi ka naman sumayaw.
Hataw talaga.
Huh?
Hindi ka naman sumayaw.
Hindi ba talaga?
Hindi, hindi naman sumayaw.
Hindi ba talaga?
Hindi, di, di ka sumayaw, kayong dalawang sumayaw. <laughs>
Hindi naman sumayaw yun. Hindi naman sumayaw.
Amo baga. Amo baga.
Problemado guys si Vin, Kuya Vince. Oh.
Bakit?
Ayun si Tata tsaka si Kuya Vince.
Si Vince, grabe si Vince, no?
Oo.
Ah, may pinagdadaanan ata yan.
Oo.
Huwag ni Vince. Malayo.
Hindi ko na-zoom.
Ano yung pinagdadaanan niya?
Ewan ko sa kanya.
Grabe, no?
Baka ano.
Eh, pinagpaplanuhan niyo, ano? Yung bakery niya.
Ba't parang, ba't, ba't sa video mo, parang ano, gwapo ko dyan.
Hindi, baka naman problema siya sa sahod niya. Ano? <laughs>
Amo baga. <laughs>
Parang may upload naman ako mamaya.
Mm. Kaya nga. Ano, ta, dapat ang tampang thumbnail mo yan, malupitan.
Ano?
Yung, yung, yung tipong i-issue tayong dalawa.
<laughs> Guys, umamin na siya.
Yung tipong i-issue tayong dalawa. Ayan, abangan ko yung mga comment niya. <laughs>
<laughs>
Oo.
Yeah.
Hindi, kung wala, kung malapit lang, so, gandang mag, ano, mag-collab lagi.
<laughs> Ano? Mm.
Pero, busy naman kasi sa, sa school eh.
Busy ako guys sa school.
Mm.
Pero mas priority, mas priority ko kasi ngayon guys is studies talaga.
So, mm.
Ano na lang kasi, uh, bonus na lang po itong pagbablog. Kaya, pero mas maganda din na pinagsasabi kasi, syempre, di ba?
Mm. Okay ah. Kasi yung, yung course niya, ano, ano ba yan?
Agree.
Uh, agribusiness, no?
Sa palaya ko nag-agree.
So, magandang kaibigan to eh, kasi kung anong itanong mo sa kanya, kung ano yung, laging agree to eh.
No nga eh.
<laughs> Di man to kukontra. Mm.
Parang ganda ko ngayon. Di ba?
Maganda ka naman.
<laughs> Kinig ko na guys sa salamin.
Oo. So, ibalik mo naman sa akin. <laughs> Paki, pakibalik naman, oh. <laughs> Mm.
Ayun guys, parang gusto ko i-open to.
Sige lang. Pwede, pwede.
Sige guys. Sige guys.
Ako, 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 ako.
For the unboxing tayo guys ng ano, pinadala.
Mm.
<laughs> Pinadala. Ayan, shoutout po sa nagpadala. Thank you so much.
Mm.
Baka nga la, ano ka.
Na?
No, nanginginig.
Pasmado. <laughs>
<laughs> Nanginginig.
Pasmado ko.
Ayan, tadaan!
Ah, sige.
Ayun guys. Laptop ata ito na maliit guys.
Dito ko logi. Ah, ano yan?
Nanginginig guys.
Ano yan? <laughs> May stabilizer to? <laughs>
<laughs> iPhone naman yun. Okay lang yun. Hindi naman siya ano.
Okay, sige, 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 sige.
Ayan guys. For the...
Nanginginig yan, minsan lang Makatabi ng dalaga.
<laughs> For the unboxing tayo, guys.
Laging katabi niya, siminto.
To them.
Ano yan? Parang may gumagalaw.
Ay, wow. <laughs> Pera ba o kahon?
Iganon-ganon ko lang para di mahalatang ano. Mm. Ting! Sige, tagalan mo pa.
<laughs>
Tagalan mo pa.
Okay lang yan.
<laughs> Tagalan mo pa.
Baka malobot ako. Wala akong charger. Wala pa kasi yung may-ari ng boarding house.
Ganda nitong vlog na to. one million to, one million.
Oo nga, ang ganda. one million views to.
Mm.
Hindi ako masyado kasi nag-edit ng ano. Kung ano lang yun.
Ayun.
Martilyo pala tayo. Ay, barina.
Ay, ang ano, kuya.
Ay, ano?
Sa'yo na yan. <laughs>
Diba? Balahura, di ba?
Barina tsaka kutsara.
<laughs> Balahura. Mm.
Ayun, guys.
Sige lang.
Ano to?
Ikaw naman pupunta dun sa amin. <laughs> Bawi-bawian lang to.
Ay, wow!
Double pa.
Ay, binigay sa akin na ano.
Ayun.
<laughs>
Chocolate.
Chocolate.
Choc- ay, chocolate.
Ay, sa'yo naman.
Chocolate na yun.
Chocolate.
<laughs> Binigay yung basura.
Chocolate.
Chocolate.
Alam na.
Ah!
Hindi, ah, uh, kainin mo lang yan pag weekend.
Chocolate.
Wag kang, wag mong kakainin yan na may pasok ka.
Wow! May Ferrero.
Kakain ka ng chocolate.
Oh.
Late ka lagi.
Chocolate tapos.
<laughs> Hype pang pa-hyper to eh.
Tapos.
Ayun, thank you so much po sa nagpadala.
Ayan, salamat po, salamat.
Thank you so much din sa
Thank you.
Oo.
<laughs> Baka naman, big two fifty.
Panula.
<laughs> Ayan, thank you so much po.
Manalang ha.
Ayan, shout out. Alam kong alam mo yan kung sino ka na.
Ah, salamat po kung sino ka man.
<laughs> Thank you po. Ah, nanginginig na siya eh.
Thank you po sa ano, Big two fifty.
Nanginginig na siya.
Sige lang, okay lang, okay lang.
Okay lang, sige, dyan ka lang.
Sige lang. I, ano mo yung pagkapasmado ko?
<laughs>
<laughs> Mm. Anong, anong, ano yun? Per, Ferrero.
Ferrero. Butcher.
Mm. Ano yan, Leon?
Ay, lubat na guys.
Guerrero.
Lubat na.
I, isip mo naman.
Lubat na guys. twenty percent na lang.
Mm.
Ano?
Okay na yan.
Ano?
Tama, tama.
Akala ko, alam mo, alam mo doon sa vlog mo, hindi ka nag-ano.
Na ano? Nag ano?
Hindi ka na... Ah, solusyon sa mga hugakon.
Nag? Hindi nag?
<laughs> Ano, di ba sabi mo madami ka itatanong sa akin?
Ang mga hugako, may solusyon.
Oo.
Oh, bakit hindi mo matanong-tanong? Ay, hindi.
Ang, ang, ang kulit ng mga <laughs> nakapaligid sa atin.
Ah, huh?
Mm.
Madami na.
Ang kulit eh.
Hindi, meron daw kasi siya guys itatanong.
Ah, ah. Ano ba?
Kasi, ewan ko sa'yo, doon sa vlog mo. Kasi, sabi mo, i-interviewin mo ako kasi marami kang itatanong.
Sa lagay kong ito ngayon. <laughs>
<laughs>
Teka lang. Mag-outro.
Ayan guys, dito na lang, mamaya na lang yan kasi ano.
Sige, sige.
So ayan guys, lobat na kasi yung phone ko. Ang sayang, sayang naman tong ano, yung first upload, yung isang video. Basta yun!
Basta yun na yun.
<laughs> Basta yun. Ayan guys, at i-charge ko kasi at mag-outro na din ako.
Mm.
Mamaya, abangan niyo po yung pag uh, dadala ng mga gamit sa kabila.
Mm.
Yun.
Ayun yun. Mag-charge, tama, mag-charge ka na. Salamat po, salamat sa pagkakataon sa channel ni Anggie, supportan po natin.
Mag-charge muna ako. Oo. Mm-mm.
Ayan.
Ang kulit guys, super duper.
Bukas po nasa S M Aura po kami.
<laughs> Doon yung kami abangan guys. <laughs> Magka-concert po kami doon.
S M Aura.
Uh, uh.
Market Market. <laughs> Ata amo.
Amo, amo, amo.
Amo. Ah, ano magpaalam ka? Outro na, outro.
So ayun guys, at yun, sana nag-enjoy kayo sa, sana mag ano pa kami ni ano sa, hindi yung ano.
Mm. Mag ano? Kinakabahan ako sa <laughs>
<laughs> Hindi, makakolab kita ulit.
Ayun na. Ano?
Ano?
Ah, uh, doon sa Roro, kung may pagkakataon na alam mo, magkasa magkasabay.
Ano? Saruro?
Ah, uh, Roro Challenge.
Saruro talaga.
Doon ako sa may sa may ilis.
<laughs>
Eh.
Layo pala pinanggalingan niya.
Oo, oh, mas bata. Ay, sino?
Sa may ilis. Eh.
Ah, ito? Oo, ayun. Maraming salamat din po sa nagpadala.
Taga ano pala yan?
Sarap yan.
Ano, taga?
Sarap yan.
Taga Taytay.
Roro.
<laughs> Ayun, maraming salamat po at sana po nag-enjoy kayo dito sa mini vlog, mini vlog <laughs> namin eh Kuya Alamid.
Mini vlog. Hmm. Ayan.
Marami pa kayo guys sa abangan, promise.
Mm.
Kapag may time ako.
Sana sana makapunta ka ulit yun sa bato.
Kaso napakalayo kasi sa kanila guys, tapos wala pa akong sasakyan.
Para nagpaparinig. <laughs> Para nagpapakonsensya.
<laughs> Sure lang.
<laughs>
So ayun guys, at sana nag-enjoy kayo. Mag-charge na kasi ako kasi lubat na po.
Mm. Mm. Salamat po. God bless po.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Tama. <laughs> Alam naman, alam, alam naman magganon ako.
Bye-bye.
Bye-bye.
Lose.
Amo. Matsa mga kalusi. <laughs>